Doon sa nagtanong na may Toyota Revo rin na 2L diesel engine na kapag binuksan yung kanilang radiator ay bumubulwak-bulwak. Tingnan mo muna kung yung thermostat ay andyan pa o meron pa. Kapag wala ng thermostat yon, natural na yon. Natural na sa makina. Pag walang thermostat, bumubulwak-bulwak. Huwag lang yung bumubula-bula. Hindi siya nabulwak pero bumubula-bula. At kapag in-start ay at binuksan yung radiator, bumubuga yung tubig pa itaas. Ayun ang masama. Pero kung bumubulwak-bulwak lang, pag binuksan ninyo yung radiator ninyo, normal lang yun. Okay, start natin.
Ayan, oh, normal lang yan. Ayan. Normal yan kasi walang thermostat, oh. Pag inalis yung takip, normal na ganyan ang galaw ng tubig niya sa radiator. Ayan. Kaya huwag kayong mag-alala kung talagang bumubulwak yan. Normal yan. Tagal ko nang ginagamit itong makinang ito, itong sasakyan ito. Eh, hindi kahit kailan hindi ito tumaas yung gauge niya, no? Normal. Kaya doon sa mga nakaka, ano na, bakit umaano yung bumubulwak yung tubig ng radiator. Normal yan sa mga walang thermostat. Kasi ito walang thermostat. Oh. Kaya pag binuksan yan, bubulwak talaga yan. Oh, bumubulwak. Normal yan. Yun ang mga normal. Sa mga walang thermostat, ha. Okay.